Akin to! Kakakain ako. Ma, pangtinda.
Punta mo na. Makulog ka ang ngipon mo.
Mama.
Mm.
Ma, pangtinda.
Ay, thank you po.
Thank you po. Ma, pangtinda.
Oh.
Salamat. Oh, may pang-ulam na. Hindi na tayo mabili ng ulam. Pambaka po.
<laughs>
Siyempre, ano ini? Ay, ano si?
Ay, thank you po sa ang dami po.
Doon po.
<laughs>
Ano ate?
Pang ano yan? Bed cover yata.
Punda cover.
Mm-hmm. Tapos yung sa punda meron dyan.
Dua-dua.
Opo.
Mm-hmm.
Thank you po Manong Efren. Ang dami po.
Mm.
<laughs> Ang dami ng blessing po dumating sa amin. Sana po ngayong taon po ay mas marami pa pong dumating sa amin na blessing.
Mm.
Panibagong taon, panibagong ano po.
Oo. Ang uh, iwan natin itong motor natin dito sa tabing kalsada. Di tayo makakapasok doon sa pupuntahan natin sa bahay ng mag-iina ni na Raylon. Napakahirap ng daan doon. Hirap ng daan kasi rito sa lugar na to. Pag maulan lang naman daw itong ganitong daan dito. Sobrang hirap na ng daan dito papunta doon sa batang si Raylon. <laughs> Kasama tayo dito kay tatay. Kilala natin doon sa pinag-iwanan natin ng motorsiklo. Madandahan po, madudulas kay tay. Yung kasing dating dinadaanan namin papunta doon sa bahay ni na Raylon, sarado na. May nakabili pa yung, yung farm doon. Ginagawa. Kaya dito na kami umikot. Pagkalay, la, naglayo itong lugar, itong bahay ni na Raylon. Naglayo po ito tayo, no?
Oo.
Grabing layo na.
Malaboy pa minsan.
Oo, maputik pa, madulas.
Dito tayo nagsimula dito.
Kaya hindi makapasok yung aming motorsiklo. Ako. Salamat tayo, sinamahan niyo po ako dito. Hindi ko alam tong lugar na to.
Minsan nga ay
Oh my goodness, napakalayo na nitong lugar na to. Umikot kami ng sobra dahil yung dating daanan namin, nabili na pala, private property na. Kaya hindi na namin magawang pasukin ang motor ng sasakyan. Maglalakad kami bago dumating dun sa lugar na yun. Sobrang hirap ng daan. Dito na tayo. Tagal-tagal tayo hindi nakapunta rito sa bahay na to. Matapos nating maipatayo ang bahay na ito at uh, malagyan ng tindahan dito. Tagal-tagal din.
Uy, sira-sira na oh, yung kanilang kitchen. Hello, good morning. Oh, anong pangalan mo nga? Basta ka?
Ayos man po.
Oh.
Happy New Year po.
Oh, Happy New Year. Habol pa naman, ano?
Opo.
Habol pa. Pero sira-sira na itong dirty kitchen nyo.
Ano nga po, nag, ano na, maulan pa, maputik.
Ha? Kaya nga, kaya nga. Saan si Raylon, ha?
Diyan po, maglalaba po kami sa ilog.
Oh, eh di ba baha?
Opo, may, opo, sa tabi lang po kami.
Sa tabi lang. Okay, okay. Hmm.
Bawal man yan.
Oh, sino nga ito? Ang laki na. Pangalan nito?
Jingjing po.
Si Jingjing. Asan yung dalawa?
Oo, naglagpas!
O, tawag kayo.
Oh.
Bless daw kayo daw.
Kumusta kayo? Hmm. Ito si... Oh, ito si...
Champoy. R J.
Okay. Oh. Yung, okay pa naman yung kwarto nyo.
Opo.
Hindi ko yun naman. Ay, pwede sa kuya.
Oh, kumusta ka, Raylon? Oh, pupunta ka sa ilog. Oh, maglalaba kayo. Oh, ingat kayo ha. Very good, very good. Anong grade mo na, Toy?
Six po.
Oh, grade six na, kaya binata na to. Laki na. Oh, saglit lang, Toy. Saglit lang. Saglit lang ha. Balahin ko kayo ng mama mo.
Ikaw mo muna yan.
Yan. Tagal-tagal din akong pinakapunta sa inyo dito, Ate Duday.
Opo.
Tagal-tagal din. Oh, yung tindahan mo, wala na. Si Bankrupt na. Ate Duday.
Hindi po, wala po masyadong nag-aano.
Walang masyadong namimili.
Opo, wala po masyadong tao dito. Hindi pa po naano yung mga nakalipas na.
Eh, kaya kayo kasi, ginusto nyong magkaroon ng tindahan dito, wala namang pupunta rito sa lugar niyo ito para bumili. Nasa gitna kayo ng kagubatan, gitna ng, ng, uh, ng uh, nyugan. Di siyempre, yung mga tao na nasa labasan, bibili doon sa tindahan <laughs> sa labas.
Sa labas po.
Hindi rito sa inyo. Bakit sila papasok pa rito sa gubat? Bakit sila papasok pa rito sa ilalim ng nyugan? Unang-una, daan pa lang.
Ay po.
Eh, problemado na sa daan pa lang.
Oo nga, maputik po.
Napakaputik. Diyos ko po. Oh, oh eh, napakahirap.
<laughs>
<laughs> Sarado na kasi doon sa daanan dati namin, ano?
Opo, nag, ang layo na nga po ng iniikot namin.
Private property na. Nag-ikot pa kami ng sobra. Grabe.
Kawawa yung mga bata pagka mapasok nga po ng ano.
Katulad ngayon, putikan yung daanan nyo.
Opo.
Grabe. Okay, oh, okay. Ayos pa naman, ano, Ate Duday. Tagal-tagal kayong nakapunta rito.
Nagbinit pa, nagbinit pa ako ay. <laughs> Kaya hindi ko pa ano.
Halos inabot po ng kalahating taon kami bago ako nakapunta rito.
Maraming salamat po Kuya Efren at napasyalan mo po kami dito.
No nga, tagal-tagal na, no?
Tagal pong hindi nakaano.
Mm, pero at least ngayon ha, okay na kayo rito.
<laughs> Opo.
Komportable na kayo. Hindi na kayo nauulan na, natutulog ng ng basa, no?
Opo, mag ano nga po, katulad po nung ito pong mga nakaraan, grabe po yung lakas ng ulan.
Mm. Correct. Kung nandun kayo sa dati, sigurado basang-basa kayo.
Mm, opo, siguro po wala na kami talagang maanuhan, baka <laughs> iba na.
Kaya nga, pati yung dingding nyo talagang wasak-wasak na rin, no?
Opo.
Pero ngayon okay na.
Kaya nga, opo, kaya nga po maganda po yung naano namin, kaya nagpapasalamat po talaga ako sa inyo.
Alagaan nyo itong bahay nyo, ha?
Sa Opo.
Ngayon okay na kayo, ano? Very good, very good. Hindi na kayo dito mababasa. Konkreto na yung bahay ninyo. Basta anong pinagkakakitaan mo ngayon? Anong hanap buhay mo ngayon?
Nagpapako po.
Hanap ng pako dati.
Opo, naglalaba. Opo.
Paglalabada, yun pa rin, ano?
Opo.
Okay. May mga dala ako dito sa inyo. Bigas, saka yung dalawang kahon nandito, ha? Dali, buksan natin. Hirap dito. Naglagay sila ng tindahan. Wala naman tao. Eh. Kaya tuloy. Wala naman bibili sa tindahan nila. Layo-layo nila sa labasan. Kaya bankrupt yung tindahan.
Sakat kamakat.
Nagbigyan lang sila ng sponsor kasi yung request nila magkaroon ng tindahan. Pero ayun. Ate Duday, sayang tong lamesang to. Bakit nasa labas?
Opo, inaano. Ni, ano po, diyan na po namin minsan na nilalagay pag ano.
Ay, di masisira yan ng ano, ng ulan ng initan, masisira yan.
Papasok po, pinapasok po namin yan doon sa loob pag ano.
Okay, okay. Buksan natin.
Ano labo?
Buksan natin ito, Ate Duday.
Itong dalawa.
Tingnan natin yung laman nito.
Wow! Wow! Ganda oh.
Wow.
Oh! Lit mga papel. May na.
Inis kon?
Wow!
Notebook. Gilid ka na.
Lucky ni. Kanino to, ma? Ma?
Wow. Oh, ang dami.
Uy, uya ini.
Uy.
Ate, ma sa akin yan!
Ako daw nagabos.
Ako na! Uya ini mami niyo.
Ito pa.
Uya, oh! Uya!
Huwag na yun.
Tingnan ko to.
Ano yan?
Kuya ini!
Tabi-tabi.
Kuya ini!
Mapapawal pa sa dinding.
Kamay, anak.
Bawal pa sa indo.
Bawal ito sa akin, ma? Wow! Ano yan?
<laughs> Pag laki-laki na ni Raylon.
May pangtinda na kita!
Ay, pantano.
Ay, pantana, matanong ako.
Ano yan?
Magabi ako at yan.
Kalabasa.
Ah, pantanim, kalabasa.
At saka sili.
Oo, tama-tama yan dito.
Mm.
Malawak tong bakuran ninyo dito.
Oh! Wow! Matinda akin to!
Makakatanim na ulit tayo, anak.
Kakakain na ako.
<laughs>
Ma, pangtinda.
Punta mo na. Makulog ang ngipon mo.
Mama.
Mm.
Ma, pangtinda.
Ay, thank you po.
Thank you po.
<laughs>
Ma, pangtinda.
Ah.
Salamat. Oh, may pang-ulam na. Hindi na tayo mabili ng ulam. Ang baka pa.
<laughs>
Siyempre, ano ini? Ay, mama, mama. Wow, gata!
Wow.
Color, mama.
Hindi ang gatas.
Ano ini?
Juice.
Ay, do.
<laughs>
Mami, eh. Mga mama, mga color. Napuno na.
Punda.
Ah, ano yan?
Wow.
Wow.
Bed cover
Eh, uya ini lang.
<laughs>
yata, tsaka ano,
Ano yan, ma? Wow. Mama?
punda.
Ma, ano yan?
Wala.
Ano yun, mama?
Susi.
Ay, susi. Salamat po, may susi na kami.
Ano?
Salamat po, may susi na kami.
Susi ba? Susi ito babasahin. Ma. Susi siya ito.
Ay.
Mama.
Salamat po. <laughs>
Ma. Susi siya ito.
Cover.
Ano pa?
Susi siya ito.
Hindi po.
Ma, kaya na kita. Ito.
Ay, thank you po sa ang dami po.
Ate. Doon ako. Ano ate?
Pang ano yan? Bed cover yata.
Punda cover.
Mm-hmm. Tapos yung sa punda meron dyan.
Dua-dua.
Opo.
Mm-hmm.
Thank you po, Manong Efren. Ang dami po.
Mm.
Ang dami ng blessing po dumating sa amin. Sana po ngayong taon po ay mas marami pa pong dumating sa amin na blessing.
Mm.
Panibagong taon, panibagong ano po.
Oo. Ang uh, pinaka-importante sa atin, walang masakit. Ano, di ba, Raylon?
Opo.
Tulad ni Raylon, oh, malusog na malusog. Laki na ni Raylon. Ha?
Wow!
Mm. Yan, meron kayong mga
Maakit ko ta ako?
Oh, nadilata.
dilata, ano? Ito, ito naman ito.
Ano po?
Sabon po.
Ayan.
Sabon po pang ano.
Uh,
Colgate.
Wow, may pangtimpla na tayong juice.
anong may sulat? Basahin mo nga, Raylon. Uh,
Naputol, naputol-putol ang boses ko.
Ang kalabas niyan.
ano yung, ah, sabon, sabon tsaka toothpaste, no?
Sabon. Opo. Colgate. Tapos may
Base.
Oh, ang dami niyong toothpaste.
color. <laughs>
Walang dahilan pala hindi kayo mag uh,
Toothbrush. <laughs>
<laughs> toothbrush, Ate Duday.
Aji! Aji!
Ano ba to?
Hmm. May
Ilang beses nga na toothbrush sa isang araw?
Isa. Isa.
tatlo.
Hmm?
Kada kain, magtututbrush.
Ano sabi ng doktor?
Isa.
Hmm, dalawa.
Tatlo. Ay, tatlo.
Ah, tatlo.
Tatlo. Very
Alam mo
Wow,
good.
pala.
galing.
<laughs>
Dito na! Oh, may pantano.
Kada kain, toothbrush. Ano, Ate Duday?
Po.
Salamat din may pantanom.
<laughs>
Tapos may angrang pantanom.
Mm-hmm.
Maigo ako din na intindihan.
Mm-hmm.
Hmm, di ba matanim tayo ng gulay?
Oh!
Hindi ko naintindihan.
Kulon ko! Kulon ko!
Hmm, gulay na yan.
Ma, hindi ko naintindihan.
Kulon, kulon ko ini.
Ayun.
Hindi ko ito naintindihan eh. Hindi ko mga direct pa ito naintindihan.
Ate Duday, di raw nababasa, may sulat sa inyo.
Po.
Tingnan, basahin mo nga, Ate Duday.
Diba?
Sa lahat, sa lahat ng mga binigay ng mga sponsors, palahaga, pahalagahan nyo dahil yan ay pinaghirapan nila.
Ma! Ma!
Mapalad kayo at kayo ang napili.
Kulon ko! Makin na lang to.
Ano mang anong nangyari sa tindahan, bankrupt, sana pinagawa na lang ang ng banyo, di habang panahon may tindahan sa inyo.
Arara.
Kita nyo?
Di ba sabi daw, ti?
Kita nyo madalang nang may magbigay sa inyo.
Di ba sa mo?
Oh, tulad ng sinasabi ko, Duday at Raylon, yung lahat ng ito pahalagahan ninyo.
Tulad po. <laughs>
Ano, yung bahay ninyo, yung mga bigay sa inyo, ano?
Ma, dulce, ma? Dulce, ma?
Mamaya, ma'am.
Blessing ng Diyos yan, no?
Mamaya na.
Ate Duday, gumagamit si Lord ng mga tao para matulungan kayo, mga instrumento ba, no?
Po.
Achi.
Para yung tulong na para sa inyo makarating. Kaya lahat ng yan, ingatan nyo, ha?
Tindahan to.
Opo.
Pahalagahan nyo.
Tindahan. Tindahan.
Na nanghinayang ako doon sa lamesa at uh,
May tindahan na.
Ayos ma, kalalabas lang po namin yan.
table and chairs nasa labas. Baka ako masira, no?
Opo. Inaayos naman po namin yung pag ano po pinapasok namin.
Oh, okay, okay. Very good, ha? Oh.
Minsan po kasi diyan kami nakain sa labas.
Ah, very good.
<laughs> Opo.
So, madalas kayong kumain sa labas? Oo, talaga. Madalas kayong kumain sa labas, ha?
<laughs>
Ay, tuwa naman ako sa inyo at madalas pala silang kumain sa labas.
Diyan po kami nakain minsan sa labas.
Ah, di ba, Raylon? Madalas kayong kumain sa labas?
Ma.
Oo, galing.
Ma.
Mm. At kami, bihira kami makakain sa labas.
<laughs>
Papa.
<laughs> Ayan. Ito, panglagay dun sa higaan nyo, no?
Ano po, punda po.
Ah, punta sa cabin cover, ano?
Opo. Opo.
Palagay dun sa, ano nyo, sa, sa foam, no?
Makin na.
Yung sa higaan nyo.
Opo.
One, two,
Yung cover.
Okay. May bigas kayo dito?
Opo.
Actually, may isa pang ganyan. Hindi ko lang madala kasi hindi na magkasya dun sa motor. Mahirapan na ako.
<laughs> Opo.
Balikan ko na lang yun, ha? Oo. Balikan ko na lang yun. May isang bigas pa kayo sa akin. Ganyan, oh.
four, five.
Ha?
Opo. Salamat po, Mama April.
Oo. Hmm.
Maraming maraming salamat po.
O, bigyan mo sila ng candy. Raylon, hati-hatiin mo sa mga kapatid mo yung candy.
Hmm, bigyan mo, tigdadalawa.
Oo. <laughs> Ang dami naman yan. Tigda dalawa.
<laughs> Para po ano, para meron pa sila mamaya.
<laughs> Oo. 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 Ah, sabag. Tsaka na, sisida ang ngipin yan.
Isa lang sa
Opo.
Parang ikaw, Ate Duday.
<laughs> Wala na akong...
<laughs> Wala ka ng ngipin. Siguro dahil makikindi ka rin. Ah?
akin isa lang.
Okay. Tama, Ate Duday, yan sa higaan niyo. Ano?
Opo.
Oo, yung bed cover, oo.
Malaki naman.
Yun, tama-tama.
Uy, bag ko pati nawala.
Ano to, Ate Duday?
May, may kumot pa.
Hmm, may kumot pa.
<laughs>
Oh, di ba?
Kuya, dulo siya daw.
Very good.
Hindi ako na.
Lapis.
Wala ka ng lapis.
Hindi pa pala.
Tor ka man.
Saan mo nagkakasulatan ko ron?
Mm-hmm.
Ako labi.
Na-school na ba ikaw?
Pero may ano ako.
Ah, nag-eskwela na ba to?
Ano po, ning daycare po.
Kinder. Na, daycare, daycare.
Pero may labi.
Oh, anong grade mo? Grade one.
Grade one po.
Eh, itong babae, anong grade? Ang grade?
three po.
Ha?
three.
Grade three na. Ang taba na rin ito, oh.
<laughs>
Oh, di ko na nakila, bilog-bilog na.
Matakaw.
<laughs> Si Raylon, bilog-bilog na rin. Ate Duday, mga anak mo, walang mga sakit, mga healthy,
Ako mapayat. Mapayat ako.
Opo.
may pinagmanahan, no?
<laughs>
May pinagmanahan, healthy.
Mapayat po ako.
Sanay po sa gulay.
Oh, ay, okay yun, ha?
<laughs>
Mas okay yun, di ba?
Opo.
Ako matam ako mapayat.
Malusog. Ha? Hindi.
Mapayat ako.
Mataba naman ito. <laughs>
<laughs> Mapayat ikaw.
Mapayat ba ako?
Lalagay mo na.
Lalagay ko na po Kuya Efren.
Ah, tingnan natin, tingnan natin.
<laughs>
Bata sa kutsyon.
Kasi wala kayong bed cover, eh, ano?
Wala po.
Walang bed cover.
Alas ka dyan, mahal.
Ano yung susong ini?
Ayun, at least ngayon may bed cover na sila.
Yan. Ay. Ayun na,
Din ng mga anak mo, Ate Duday, no?
Opo. <laughs> Si kay ano po, kay Champoy, tapos si kay Raymond.
Hmm. Oo. Oh, galing, ha? So tuloy-tuloy ang hanap buhay mo. Pangunguha ng pako sa gubat.
Opo.
Pangunguha ng pako sa...
May kumukuha sa inyo dito, parang pinapakyaw, ano?
Opo, meron.
Dinadalang Maynila. Oo talaga, ha?
May pako sa may irarom. Sa may irarom pa.
Tama.
Wow!
Wow.
Salamat po, may sa pinapanglagaan namin.
Oo, galing. Oh, ayos na. Yung higaan nyo, may sapin na.
Muna Ihi!
Pati yung mga pu- mga una nyo, lagay mo ng punda rin, Ate Duday, ha?
Opo. <laughs>
Very good, very good. Oo, oo.
Punda din po kami.
Ah, meron din. Ipampalit mo.
Opo.
Tuwan-tuwa sila dyan sa higaan niya. Salamat, Ate Duday. Ingat kayo lagi, ha? Ingat ka.
Salamat din po, Manong Efren. Sana po gabayan pa po kami ng Panginoon para po mas marami pa pong kayo matulungan.
Hmm.
Merry Christmas po and Happy New Year po.
Mama, dito po!
Alis na ako.
Thank you po.
Ate Duday, Arilon, ha? Mga bata, bye-bye na.
Salamat po.
Bye-bye po.
Oh, bye-bye. Ingat kayo, ha?
<laughs> Ingat din po.
Pagbutihin ang pag-aaral. Babalik ako after one week para dun sa natitirang bigas. Dalhin ko sa inyo, ano? Okay.
Salamat po.
Okay. Ingat kayo, ha?
Hindi ba?
Grabe ang daan.
Ipantak na, naghanap ako sa Kalinga.
Kumusta naman tayong ano? Pasko at bagong taon nyo?
Ate, nagpunta-punta lang ako sa mga pinsan bilog ko, gulpiman.
Hmm.
Hanggang ngayon may bihon pa ako sa tinapay.
Nanghingi, nanghingi, nanghingi lang kayo.
Binibigyan lang ako, alam man nilang may sakit ako gani nila.
Mm-mm. May sakit kayo.
Pinagtatrabangan man ako.
Ano, napangugtuhan ko, di, pinap, wala.
Wala tayo kayong pamilya, wala kayong mga anak.
Ako ay sixty-two years old na. Hmm. Madami, tag,
Sabi nyo, may mga inampun kayo, pinalaki nyo, pina-eskwela nyo.
oo, yung daga, yung daga ko, dumakit, iniwan na, di ko na nakikita.
Pero nung mga nakatapos na, iniwan na kayo. Eh, ganun talaga.
Ngayon wala na tayo.
Eh, di na na sila nagpaparamdam, yung mga inampun mo.
Hindi na. Nasa yung si Rosemary saka si Inday, nandun daw sa, yan ang binasahan ko, magmulang grade one hanggang fourth year.
Hmm. Lalayo. Naibenta mo yung mga lupa mo para sa pagpapalaki sa kanila, pagpapaaral.
Siyam na, oo, siyam na luti.
Tap.
Nabinta ko lang siyete mil, walang kaw, walang kaw, diyes mil.
Oh my goodness. Tapos ngayon, mag-isa na lang kayo.
Ngayon, wala na. Wala na.
Yung mga pinalaki nyo at pinag-aral nyo, nalimutan na kayo.
Hindi na ako makilala. Wala man na sila. Mayroon dyan sa
Eh, salamat tay, sinamahan nyo ako kahit eh, hirap na hirap kayong maglakad.
hindi pa yata.
Narating ko itong lugar na ito. Napakahirap, masyadong ikot yung lugar na.
Masakit yung kanang bitis ko ay.
Masakit yung paa nyo ho.
Oo.
Kaya ang lakad ni tatay, paisa-isa.
Yan, ito ang inaabot ng, pag inaabot ako ng high blood, natutuog yan. Sabi ko, kung sa kaliwa na ako, ganda na ako nga Luis.
Eh, kumusta po ang pang-araw-araw nyo?
Eh, pang-araw-araw ko, <clears throat> hindi na nasama ako pagkukuha ng pako, di may kape man sa kud, tina, asukar. Minsan pag may sobra, nakabakal akong tinapay.
Ayun. Oh, yun na yun.
Yun na yun.
Grabe, ano po?
Ay,
Ha? Ano tayo? Ano sabi mo tay?
salamat po.
Okay. Ano po yun tay?
Salamat naman po at minsan po hindi na ako kumakain. Nakakalipas ang maghapon.
Walang kain.
Wala.
Oh.
Minsan naawa man yung kapatid ko, driver ni Torquator, hinahatidan ako. Pag dadating, nakakaluto siya, hinahatidan ako.
Oh. Okay. Sige tay ha. Puntahan ko kayo dyan sa bahay ninyo. Ano tay?
Mm.
Solo lang po kayo doon.
Oo.
Hmm.
Yan ang hanublakan doon sa sa